Hindi mo tatanggalin. Tatanggalin mo yan? Tatanggalin mo? Ha, tatanggalin mo? Ha? Tatanggalin mo? Ha? Tatanggalin mo yung sakit, hindi? Tatanggalin mo? Tatanggalin mo yan? Matanda na po. Tanda na yan. Ah, tatanggalin mo ha, naintindihan mo? Tatanggalin mo ha. O sige, tanggalin mo, dali.
Kaya na kita.
Ha? O. Gamitin mo yung kamay, tanggalin mo yan. Tanggalin mo, dali, tanggalin mo. Tanggalin mo yung sakit. Ha, babaklasin mo yan ha, naintindihan mo ha, babaklasin mo yan. Ha? Ayoko nahihirapan ng pasyente ko ha, babaklasin mo yan ha, naintindihan mo? Ha? Ano, makikipaglaban ka sa akin? Sige, subukan mo to. Jorlam Igalmit Goberati Separadisum. Puh! Ano? Kaya, kaya? Ano, kaya yan? O, ito pa. Magsiyas bulhum supirulhum malamok milang lamurok milang egdibe hormohol. Puh! Kaya? Tanggalin. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung sakit. Tanggalin mo yung sakit. Ayaw mo. Sige.
Magaling na yan.
Tapusin ko na to. Total, matagal na pinahirapan eh.
Oo, sige.
Ito, 5 years na. Tinatawagan ko ang Diyos ng anihan. Diyos na pupugot ng ibang ulo ng Diyos ng mga suwail na kinatakutan ni Lucifer. Sa ngalan ni Yahweh, patayin ang mangkukulam na ito. Puh! Mulat. Gising.